Apat na klase ang alam kong aloe vera na nakita ko. Pero uh, lahat ng aloe vera ay napakaganda sa ating uh, buhok. Pero nag-iisa yung aloe vera na pwedeng-pwedeng mampaitim ng buhok. Ito yung sinasabi ko sa inyo na klase ng aloe vera na talagang pwedeng-pwedeng magpaitim ng inyong buhok. Tingnan niyo yung aloe vera na to, kapag maliit pa ay nakahilera lang siya, yung dahon na tumutubo. So kapag siya ay lumalaki, meron nang uh, sumusulpot sa mga gilid-gilid na talagang hindi siya puno, talagang puro dahon lang siya. Ito yung aloe vera na hindi matinik. So meron talagang hindi naman puno, uh, puro dahon lang na aloe vera, pero makikita mo talaga ang sasakit ng tinik niya. Kung ito ay kakainin mo at kakatasin, talaga ibabad mo na lang muna sa tubig. Pag ibinabad mo talaga sa tubig, makikita mo talaga yung tubig ay nangingitim na. Kaya mas maganda rito, mas konting uh, uh, tubig lang para gusto nyo talagang umitim na umitim ang inyong buhok. Kada pipitasin nyo to ay talagang irekta nyo nang uh, ilagay sa inyong anit. On the spot nyo makukuha sa puno ay on the spot din ninyong ilagay sa inyong anit. Huwag kayong mag-alala dahil talagang sinisigurado ko sa inyo na napakaganda nito sa ating uh, anit. Alam nating lahat na napakaganda talaga ng aloe vera pagdating sa buhok at pagdating sa ating health. Meron namang isang klase ng aloe vera na talagang puno lang. Ito ay pambihira ang malapot dito. Ito ay talagang natural lang dito yung pait na makatitikman mo. Kaya ang ginagawa ko kapag ito lang ay mapait lang, yung isang klase ng aloe vera ay pinaghahalo ko. Well, kahit anong klase ng aloe vera ay maganda sa ating katawan, pero ito lang ang pwede ninyong pang tina ng buhok. Sa iba pang katanungan, as long as alam ko ang inyong tanong, ay pwede kong sagutin. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!